Nasasad ako kasi yung aso ng anak ko nawala na. Nagkaroon siya ng sakit na K nine virus or parvovirus. Sabi ng anak ko, day one, matamlay, ayaw nang kumain. So, hinayaan lang daw niya. Sa pangalawang araw, ganun pa rin. Pero dahil busy nga siya, may nag-aaral, kaya hindi niya nababantayan. Pangatlong araw, dinala na niya sa pet. At doon natukoy nga na may virus yung si Nhala. Tapos kahapon, okay pa siya konti. Pagkaturok yung dextrose niya. Tapos kanina, ayaw na niya bumangon. Give up na siya. Hindi ko pa siya nakikita sa personal kasi nandito ako sa abroad. Pero nakikita ko lang yung mga videos niya kasi nagsisend lagi yung anak ko o yung girlfriend ng anak ko. Tapos yung kwento ng anak ko, parang tao lang si Nhala. Yung pagpapasok na yung anak ko, ayaw niya papasukin. Hinihigaan daw yung sapatos. Excited pa naman ako makita siya ngayong December. Kasi pauwi ako, magbabakasyon.
Kaso wala na siya. Pero alam niyo ba, na bago nangyari yung sakit niya, hindi ko lang alam kung totoo yung mga ganong senaryo. Pero yung anak ko na panaginipan niya na nawala lahat yung mga ipin niya, natanggal daw ng madaling araw. Sa mga ganong kasing pamahiin sa amin, minsan naniniwala, minsan hindi. Ano nangyari? Pag nakapanaginip daw ng ganun, ikagat daw sa kahoy o kahit ano, para dun mapunta yung sumpa. Pero parang hindi nata nagawa ng anak ko yun. Kasi daw may mawawala. Parang yun na nga. At si Nhala nga ang sumalo. Ang bilis lang ng pagkakataon. Parang ako nga na di pa, di ko pa siya nakikita sa personal. Parang sakit-sakit sa loob ko. Ano pa kaya sa anak ko na araw-araw niya kasama. Araw-araw niya sa kasama sa loob ng kwarto. Pagpapasok yung anak ko, iniiwan niya doon. Tapos yung girlfriend naman ng anak ko yung magbabantay through, through video call. Kasi iniiwan ng anak ko yung isa niyang phone. Naka-on ang camera. Doon nakikita ko anong ginagawa ni Nhala. Super bait daw siya. Tapos pag natagalan si Makmak, yung anak ko sa school, yun, medyo aburad, aburido na daw. Pero di pa rin siya malikot. Nakakapanghinayang. Hindi ko, nahirapan din ako tumanggap. Ano pa kaya yung anak ko? Naawa ko sa anak ko kasi siya palagi kasama.
Tapos, nung birthday ng anak ko, nag-swimming sila. Doon nila ginanap yung twenty-one birthday niya. Kwento ng nanay ko nung tumalon daw yung anak ko sa swimming pool. Sumunod din daw si Nhala kasi di niya makita si Makmak. Natakot si Nhala na may mangyari kay Makmak. Kaya doon ako napabilib. Si Nhala ay ang lahi niya, Shih Tzu. Excited na ako makita siya sa personal. Nakabili na nga rin ako ng pang-trim sa, sa kanyang balahibo. Kaso wala na.